Mga kasambahay, ngayong mas nag-i-improve na ang technology, dumarami na ang gumagawa ng mga animated films. At syempre, kapag animated, kailangan ng mga voice actors. Pero ngayon, nauuso na ang artificial intelligence o AI. May mga tao na mas pinipili na itong gamitin sa halip na mag-hire ng mga totoong voice actors. Kaya ngayong umaga, tungkol dito ang tatalakayin natin kasama si Mr. Jayjay Delos Santos from Certified Voice Artist Philippines Incorporated and CreatiVoices. Good morning po, Sir Jayjay.
Good morning po, no? And great day, everyone. Again po, my name is Jayjay Delos Santos, also known as the Energy Voice, one of the top certified voice artists of 2021 and also the guy with many voices. Naku, maraming maraming salamat po sa pag-invite sa akin dito sa Good Morning, Kuya!
Yun.
Wow!
Ganun, no?
Galing!
Voice over.
Dapat pala gano'n.
Dapat ganun tayo.
Oh, voice over.
Sir JJ, wag mo masyadong galingan.
Pag-aaralan natin 'yan.
Baka mawalan kami ng trabaho.
Kaya nga. Baka isa-isa kaming ma-elbow.
Kaya nga eh.
<laughs> Na elbow na sila. Pero sir, pag-usapan natin yung voice acting. Ano po ba yung mga fundamentals of voice acting? Tsaka ano po ba yung mga skills and techniques na kailangan para maging isang voice actor?
Yeah.
Okay, so yung voice acting po ay nakapaloob sa tinatawag nating voice artistry. Ang art po, ang voice artistry is an art po wherein you are playing with your own voice. Pero you can use it with a purpose. Now, nakacategorize po siya para sa amin in two different categories. Una po ang voice acting na na-apply po natin sa dubbing, sa radio dramas. Ayun po yung mga kinakailangan natin ng arte na talaga.
Yan.
For example, sa mga Korean novelas, Korean dramas.
Yeah.
Chili ka.
Alam mo naman, mahal na mahal kita.
Yeah. Kailangan may ano, feeling.
Ganyan yung mga atake nila. Ngayon, opo, ngayon naman sa mga radio drama, marami pang iba na-apply din po natin yan.
Kailangan pogi yung voice.
Ngayon naman po, pag voice over, ito yung usually ginagamit natin sa mga commercials.
Ay,
So ito yung sinasabi natin, bili na kayo ng ganito, murang-mura lang, masarap pa.
Oh, yeah.
Yun po yung mga atake nila. Now, sa voice acting po, yun po yung isa sa mga pinakamahirap kopyahin, lalo na pagdating sa AI.
Voice acting.
Dahil po ang voice acting po, hindi po nakokopya yung emosyon eh. Yun po yung pinaka-unique sa atin bilang human, na yung emosyon po natin hindi madaling kopyahin.
Yeah.
So yun po yung advantage natin in terms of voice acting.
Ay, oo nga naman.
That's right.
Hindi mo marereplicate yun. Mahirap gawin ng AI talaga yung emotions ng tao talaga.
Tama.
Pero paano naman nakakatulong ang character development pagdating sa voice performance?
Naku, speaking of development po, no, nung bata po kasi ako, ganito po nag-develop yung voice artistry ko. Nung bata po kasi ako, sobrang hilig kong manood sa TV, makinig sa
Yeah.
Ah, iba-ibang characters.
radyo. So, medyo na-curious ako, doon na nagsimula yung aking voice impersonation na journey. So, medyo nagagaya ko na sila, katulad po nito.
Ay, okey. Sige na.
Ito tatandaan mo, Valderrama.
Nasaan ka man? Sino ka man? Pag ginagaw mo siya sa akin, matatamaan ka.
Ah!
Pwede pa yung babalo. Wow! Ang lupit mo! Sabi ko sa'yo, huwag mong hawakan yung baba ko. Ano ka? Saka ito pa, si Duterte.
Ang galing.
My God, ang sabi ko, ang ganda dito sa Good Morning, Kuya.
Ah.
So ito yung mga nagagaya ko. Pati na rin siguro yung mga naririnig ko sa paligid ko.
Mhm.
For example, sa mall, di ba? May announcement sa mall.
Yeah.
Dung, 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 dung.
Requesting all the customers, please proceed to the counter, please.
Kahit dyan sa LRT.
Oo.
Buendia Station, Buendia Station. Pakilala lang po sila mga, lahat ng mga pasyente natin.
Pasyente. <laughs> So, marami po ako nagagaya and yun yung isa sa mga naging advantage ko when it comes to voice artistry.
Mga
Tsaka po ako napunta sa tinatawag nating dubbing, doon ko na-apply yung medyo pabago-bago naman ng boses.
Hmm.
Yeah.
So, medyo lumawak yung vocal range ko nung medyo nagbinata na. So, kaya ko na yung
Ayan na.
Boses matanda! Aray ko! Ang sakit ng likod ko!
Siguro eh.
Boses bata! Hello po!
So, yun po yung mga nagagawa natin.
Ayun ang mahirap nga naman, ano?
Galing! Meron po dito kaya pong gayahin si Angel Locsin.
Uy!
Meron din po kami.
Hello po, Sir JJ. Hmm? Magandang umaga po. Welcome po sa Good Morning, Kuya. Huh? At meron po akong question para sa inyo. Hmm? <laughs> Pagdating naman po sa dubbing process, ano ba?
Galing mo dun, ha? Palakpakan natin, siyempre.
Ano dyan, mga
Galing.
Ang galing!
kasambahay?
Galing, galing.
Ang galing mo!
Kakainis. Sir JJ, pasensya na kayo. Ganito lang kami kagulo talaga sa Good Morning, Kuya. Pero ito po, no, dun sa binabanggit niyo po na dubbing, dun po sa dubbing process, ano po yung mga major steps, especially kapag ka-animated films? Kasi di ba, hindi naman lahat dun sa kanila makikita mo yung emosyon. So, paano niyo po nilalagyan ng creativity po sa mismong dubbing process?
Okay, ganito po kasi yan. So <laughs> pagdating po kasi sa dubbing, the main challenge po is tatlo yung binabantayan mo.
Na-angel na rin nakawa.
Una, kailangan mong bantayan yung script. Pangalawa, kailangan mong bantayan yung audio guide. Naririnig mo doon yung original na voice nung dinadub mo.
Yeah, that's
And the third one, syempre yung visuals. Ang pinaka-challenge po pagdating sa dubbing, kailangan swak yung pagkaka-deliver mo ng lines.
Oo.
yeah.
When you say swak, hindi po siya masyadong mabilis, hindi rin siya masyadong mabagal.
Yeah.
Dapat tinatansya mo lahat. So yun yung pinaka-main challenge. Nung bago-bago kasi ako, medyo ang tendency, una sa lahat, ang problema ko yung masyado ako mabilis mag-deliver ng lines.
Mm.
Hindi ko natatansya kasi sobrang kabado. Pagkatapos, eto pa, sing-song. When we say sing-song po kasi, ito yung delivery na parang hindi na siya pang-acting.
Tama.
For example, no, merong eksena, nasusunog yung bahay. Hala, nasusunog ang bahay ko. Tulungan niyo naman ako dito. So, hindi siya bagay.
Oo, sing-song.
So, kailangan medyo tansyahin mo, ano ba yung nararapat na emosyon para dito?
Aha.
Hala, nasusunog yung bahay ko! Tulungan niyo ako! So, ganun yung mga nagiging atake nila. So, yun yung kailangan nating tandaan pagdating sa dubbing and also yung monotonous. When you say monotonous, ito naman yung part wherein iisa lang yung tono mo.
Yeah.
Hmm.
Alam mo naman, mahal na mahal kita. Hindi kita pababayaan kahit kailan. So, parang walang emosyon.
Paulit-ulit, 'no?
Dead, patay. Walang emosyon. So, kapag in-applyan mo siya ng acting na, alam mo namang mahal na mahal kita.
Hindi kita pababayaan, Angelica.
Oh, pero ngayon, yung dalawang category kaya, di ba, meron
<laughs> So yun po yung mga kailangan
Angelica pala yun.
yung pang-commercial, meron yung pang
Yes.
Yan.
talaga. So parang minsan yung isa parang sing-song naman narinig. So parang pagka gagawin mo isa, kailangan magta-transition ka rin nung ano mo, nung technique pala, no? Hindi pwedeng gano'n kasi pag in-apply mo yung sing-song dun sa isa, hindi bagay. Pag nasanay ka dun sa isa kasi.
Actually, gusto niyo po bang matry ngayon? Kahit konti lang po.
Ano, sige, oo, yan,
Ayan.
Opo.
maganda yan.
Ngayon, I have a bit of a challenge po sa inyong lahat.
Okay.
Ayan, sige.
Can we say mahal kita in different emotion? Isa-isa po.
Ah, yeah, yan.
Nako.
Ano ba to? Voice
Mahal kita.
Inside out yan, oh.
acting na ano? Ah.
Ayun,
Kind of voice acting lang po.
Okay.
ayan, simula tayo dun daw pag gano'n.
Ayan, sige. Sige, umpisan po natin. Sabihin po natin yung mahal kita ng masaya.
Angelica, mahal kita.
Masaya. Mahal kita!
Ah, galing.
Ah, galing!
Pwede, oo. How about po kayo, ma'am? Mahal kita in angry emotion.
Oh.
Mahal kita.
Uy!
No?
Uy!
Supla agad.
Natural na natural!
Parang meron talagang ano, ah.
Ma'am, kayo naman, how about surprise? Na-surpresa po kayo.
Mahal kita! Ah, pero patanong, di ba?
<laughs>
Oh, surprise,
Ito naman po.
Nagulat eh.
surprise.
Nagulat ako dun.
<laughs>
Kayo naman, sir. Mahal kita, pero malungkot na malungkot.
Ang hirap no.
Malungkot na malungkot.
Sadness, ikaw si Sadness.
Wala na, di na nagsalita.
Wala.
Malungkot.
Malungkot eh.
<laughs> Hindi na nakapagsalita. Anong galing mo?
Wait lang.
Sobrang lungkot, di na nakapagsalita.
<laughs> Nasobrahan sa lungkot.
Ay, internalize.
Music, please.
Internalize.
Ting, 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 ting. Mahal, mahal kita.
Oh! Ang galing. Iba talaga yung Joshua Dionisio.
Ang galing.
Iba talaga yung child actor.
Grabe. Oo.
May paluha.
Naramdaman ko yun.
<laughs> Hindi pa nagpapatol.
May luha sa ano, kanang mata.
Kanan lang.
So, napaka-importante po pala talaga dito, Sir JJ.
Ang galing.
Yung, alam mo yung character na
Oo.
Oo.
pinoportray mo, dapat kabisado mo siya.
At kailangan medyo marami yung boses mo kasi yun yung isa sa mga kinukuha palagi ng director.
Yun.
Once na marami kang boses, eto na yung mas kinukuha ka. Kasi syempre, una, tipid sa tao. Hindi na sila kukuha ng maraming tao.
Oo.
At the same time, nakakaya mong gawin ng lahat ng mga characters na gusto nila. So madali ka, medyo flexible ka pagdating sa dubbing.
Pero Sir JJ, curious ako kasi kapag nagboboses kayo nung sa bata, hindi ba nasistrain yung voice po ninyo? Or meron po bang certain type of voice na medyo mas mahirap kaysa dun sa ibang boses nyo po na
Pagod, oo.
Oo nga.
ginagawa?
Nakakategorize po yan based sa kung saan mo kinukuha yung boses mo. When you say medyo pambata yung boses, nasa head voice yan.
Okay.
Head
Yung mga malalalim na boses, dito na po yan kinukuha. Yan po yung isa sa mga tinuturo sa Certified Voice Artist Program na kung saan tinuturo po dito yung basics or fundamentals pagdating sa dubbing or voice artistry. Kung saan lahat ng mga talents ninyo ay basta napapaloob ang boses, Dito po itinuturo lahat. Singing, kahit na yung mga pag-host po natin, and even storytelling. Kasi we believe po sa as a voice artist, we promote it as an art, as a form of art. Hindi lang po siya something na pagkakakitaan, pagkukuha na ng money. Kasi ang pinaka-importante po sa amin is we give it a purpose. Ano ba yung purpose mo? Bakit ka isang voice artist? And we believe na someone out there needs to hear your voice. Kasi ang boses po natin ay may kapangyarihan na mag-tell ng story. Di ba? May kapangyarihan po itong mag-start ng war. May kapangyarihan din itong magsabi ng mga masasayang mga bagay. Katulad ng "Mahal kita." Yan. Marami pang iba.
Pero pagdating naman ano sa quality, ano pa yung kailangan para masiguro yung quality at kanino dapat nakikipag-collaborate ang mga voice actors?
Naku, pagdating po sa mga voice acting po, no, unang-una po kasi sa lahat, ang pinaka-prinsipyo po namin ay wag mo munang intindihin yung money, wag mo maging focus yon. Kasi doon ka medyo nahahadlangan sa kung paano mo ititrain yung boses mo eh. When we say collaboration po, pwede kang mag-offer sa iba na gusto yung voice artistry service mo. And why not start from the ground na mag-train, i-train yung sarili mo on how to become a voice artist. Hindi mo ihahangad agad na medyo malaki yung kita. Ay, malaki yung kita dito. Hindi ako maglalabas ng puhunan, boses lang.
Pera, pera.
Tapos gusto mo agad pera. Ay, wag po ganon. Kailangan i-develop mo muna yung acting mo and also yung skill mo pagdating sa voice artist.
At ito, Sir JJ, let's talk about AI. Ano naman po yung impact nito sa mga voice actors? May pros po ba or mas maraming cons?
Okay. In terms of voice acting in general, medyo malaki yung impact niya. Why? Kasi lahat ng mga Western countries, lalo na yung mga nagsasalita ng English, ito na yung masyadong naapektuhan pagdating sa AI. Kasi po, ito na yung napapalitan yung kanilang boses pagdating sa voice-overs. Meron ng AI na parang mas maganda pa yung delivery nito kaysa ano eh, kaysa sa Oo.
Pag nag-hire, oo.
Kaya medyo ano siya eh, medyo delikado siya kumbaga pagdating sa mga voice actor, sa voice artists na nagstay lang doon. When we say sa voice acting naman, ito yung hindi mo napapalitan kasi yung emosyon ng tao eh.
True.
Medyo mahirap siyang gayahin. Although, some AI services tried to copy the emotions of people, pero hindi pa rin talaga plakado eh. Hindi pa rin talaga plakado yung emosyon ng tao. Yung human touch na tinatawag natin, ito talaga yung pinaka the best pagdating sa mga entertainment shows natin na dinadub at marami pang iba. Kasi yun talaga yung pinaka-natural eh. Actually, naniniwala kami na yung boses lang ng tao yung human sa lahat ng mga digital na makikita nyo ngayon. Meron ng visuals, meron ng graphics, pero kailangan pa rin ng boses ng tao. Imagine kung walang boses tayo.
Wala tayong boses. Eh di walang, parang boring, di ba? So
True.
Tahimik.
kailangan pa rin talaga ng boses ng tao para ma-share yung story, and at the same time, merong sense, merong kwenta yung ginagawa niya.
Tsaka mas makaka-connect yung may tao dun sa tao, di ba?
Correct.
Oo.
Kaysa tanggalan mo talaga mismo yung mga pinapanood ng touch ng pagiging human, di ba?
Human touch.
Human touch.
Imagine robot ang kausap mo, di ba? Pumunta sa kaliwa.
Oy. <laughs> Lumiko.
<laughs>
Yun nga lang, naiinis ka na eh, di ba?
Lumiko.
Oo.
Hanggang sa sasakyan eh.
Pero Sir JJ, ano po ba yung mga limitations ng AI compared po dun sa paggamit or dun sa pag-hire natin ng mga voice actors?
Oo. Ito, ang limitation po ng AI ay una sa lahat, hindi siya talagang kontrolado mo. When you are using AI kasi, meron siyang something na parang template na, ay, ito lang yung ano ko, magiging tono ko.
Yeah. Kung pause ba or kung...
Oo.
Okay.
Medyo may pagkasingsong kumbaga yung ano, yung atake niya.
Yeah.
Pero kapag human na, talagang mai-extract mo kung ano talaga yung emosyon na kailangan mo sa kanya. Uy, kailangan ko galit ka dito ah. Galit na galit ka talaga. We tried to use AI. Ngayon, in-instruct namin siya na kailangan galit ka. Sobrang galit. Ngayon, ang nilabas niya lang na emosyon, galit na galit ako. Ganun lang. So, pag tao talaga, galit na galit ako!
Wala no? Oo nga.
Ganun talaga yung emosyon na kailangan i-extract doon sa tao. So, kailangan pa rin ng human touch. Yun talaga yung pinakamahalaga.
Hindi kaya ng AI yung kumbaga yung parang level ng galit, gano'n. Talagang may isang ano lang sila na pag galit, eto lang talaga. Unlike kapag ano.
Pero eto po, we're not opposed or against sa AI.
Mhm.
Part po kasi yan ng development. So kami po, tinatry din po namin siyang i-incorporate sa kung ano po yung skill po namin.
Incorporate.
And now, gladly, CreatiVoices, we would like to announce na yung CreatiVoices is one of the pioneering in the AI po pagdating sa dubbing or voice artistry. Kasi po, we believe na yung AI na yan is parang something na development lang din before eh. Imaginein mo yung dating typewriter, ngayon laptop na, di ba?
Yes.
Are you going to still use typewriter even though may laptop na? So part pa rin po yan ng development. Ang labanan lang dyan, kung sino ang unang mag-a-adapt. Yun po yung talaga.
Yeah.
Adaptability.
Pero may mga ethical dilemmas ba ngayon dahil nga, eto, may mga AI na na pwedeng, minsan nga pwede pang gayahin yung boses ng mga tao eh.
Oo.
Paano na sa mga may mga voice actors o artists tayo na may mga talagang unique na boses tapos magagamit sa AI?
Yun.
Ano yung mga ethical issues about that?
Ethical issues lang naman siguro dyan is yung pagkakakilanlan ng tao na yun is gagamitin mo para siraan siya. Yun lang naman yung mga ethicals dyan. And at the same time, sarili mong opinion yung sinasabi mo. Kaso, ginagamit mo yung boses ng iba, yung mismong character ng iba.
Yeah.
So yun lang naman siguro yung nakikita kong mga ethical or anything na parang medyo off pagdating sa AI.
So parang wala pala yung kunyari, ikaw yung signature na boses na itong isang character na to, tapos parang kokopyahin yung boses mo, gagamitin sa iba.
Tama.
So walang ganong mga problema na nagiging issue sa pagdating sa mga voice o artist.
Or issue po yun.
Mhm.
Oo, pagdating sa voice artists, actually, in our part, we use it in our own advantage. Pero not in a way na kailangan mo siraan yung tao or parang tatanggalan mo siya ng trabaho or what. Kasi we still use it On how to adapt, kung paano namin siya i-incorporate in our industry. So, syempre, may mga times na siguro may maapektuhan, but at the same time, part pa rin po kasi siya ng ano eh, ng talagang development.
Yun nga naiisip ko kasi, di ba may mga series kunyari na sa animated series na kunyari yung isang actor or voice actor nito eh pinagpahinga, tapos may mga pumapalit.
Yeah.
So parang gagayahin niya yung boses.
Oo.
Parang wala palang issue kunyari kung gayahin mo yung boses ng ibang voice artist. Meron bang issue sa ganun na kung para ire-replicate mo yung boses niya?
For continuity, ganun.
Oo, for continuity. Kasi naisip ko nga, paano nga naman yun? Kailangan mong ituloy yung show pero iba na yung artist. Pero kailangan niyang gawin yung boses nung luma. Meron bang parang copyright or trademark yung mga boses natin ng mga voice artist?
Actually, wala naman po. Pero isa pa siyang advantage. For example po, sa dubbing po namin, no, may isang talent na kailangan niyang i-redub itong line na to.
Oo.
Iisang line lang siya, pero galing pa siya sa malayo. Ngayon, ang gagawin na lang namin, kokopay na lang namin ang boses niya.
Yun nga.
Sige, dyan ka na muna, kokopay na lang namin yung boses mo. Una, advantage siya sa production kasi hindi masyadong matagal yung process.
Oo.
At the same time, makakapagpasa kami agad doon sa kliyente po namin. So, thinking na yung AI is ginagamit talaga sa advantage. Hindi lang siya something na, kasi nasa ano yan eh, nasa kung paano mag-isip ang tao eh. If you will accept it, talagang maluwag na lang sa kalooban mo na ay part talaga to ng development, talagang kailangan to sa development ng industry. At the same time, kailangan mo rin tanggapin na itong AI na to is something na nakakatulong din. Napapadali yung trabaho at marami pang iba. Although may mga negativities, pero we are still thinking na something positive po ito.
May pros and cons.
Okay.
Advantage
Pero still pwede rin siyang gawing tool eh, no? Para maging ano, mas kumbaga mas makatulong pa sa mga nagvo-voice acting. Pero ano po yung nakikita niyong future ng voice acting with this AI, yung mga ganyan? Ano po nakikita niyo?
Ang nakikita kong future ng voice acting to, feeling ko po is mas marami yung mai-inspire na maging voice artists. Lalong-lalo na no, may mga workshop po tayo dyan na nakalabas. Lalong-lalo na po itong Certified Voice Artist Program na for almost, I think, 20 years o ewan ko, mahigit pa yata eh. Nagtuturo na sila ng mga voice artist sa buong Pilipinas and even worldwide na siguro, no? Dahil online-based po ito. Actually, nag-umpisa siya sa tinatawag na Voice Works, the teaching face-to-face voice acting. Ngayon, meron din po kaming stop voice acting workshop na tinuturo dyan sa CreatiVoices Productions. So, yan po yung mga workshops na nire-recommend ko kasi galing din po ako dyan.
Okay.
Yeah.
Talagang nahone din po yung skills ko dyan. Tsaka na lang po ako napasok sa iba't ibang dubbing industry, nakapag-dub na po sa iba't ibang TV platforms at online at marami pa pong iba.
Mga ano, aspiring na alam nila, may talent sila sa ganun, mga
Galing eh.
Opo.
nag-i-impersonate. Pwede lang pag i-hone pa yung mga given talent na nila.
Skills.
No, ito yung pinapalabas natin.
Pinapasa, kumbaga sa susunod na generation, di ba?
Oo. Alright. Thank you so much po, Sir JJ. Para naman sa mga aspiring voice talents, where can they reach you? Saan ba nila pwedeng makontak or pumunta?
Ah, naku, kung gusto niyo pong maging voice artist, you are aspiring voice artist po, simula ng pagkabata, pag gusto mong tuparin ngayon ang pangarap mo, pumunta ka lang po sa certifiedvoiceartist.com and you can register, you can contact someone there para po makapag-register sa aming workshop. And also we have upcoming Stop Voice Acting Workshop po na gaganapin sa Creative Voices Productions after po ng Certified Voice Artist Program.
Ayan, kailan po ba yun yung activity po na yun, yung binanggit nyo?
Actually, wala akong idea.
Wala pa.
<laughs> Pero you can search it po online.
Details.
Update kayo
Yan ang kailangan. Medyo curious po kayo. Mag ano sila, mag
Follow, like, and
Explore nila. Yun.
Follow nyo sila.
Any greetings naman po, baka may gusto kayong batiin.
Naku, binabati ko po yung dapat kasama ko ngayon, si Ralph Ernest Francia and si Sir Pocholo de Leon Gonzales. Siya po yung founder ng Creative Voices Productions.
Wow.
And syempre, yung nanay ko dyan, Jessie Manansala, Jenna De Los Santos, kapatid ko si Anika. Yan.
Yan, good morning po sa inyo.
Good morning.
O, ayan mga kasambahay ha, sa mga gustong matuto ng voice acting o gustong ma-enhance ang voice over skills, kontakin nyo lang po ang Certified Voice Artist Philippines Incorporated and ang Creative Voices.